Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo. At
Sira ulo mo talaga. Landi talaga nito ni Saber kahit kailan.
Ako ang kanilang sexual inspiration.
Ang alam ko sikreto sa buhay. Huminga ka lang, huminga.
Sobrang galing ko mag-blowjob, makakagawa ka ng tula.
Sa ating kasiyahan kapag sumuka ka.
Michael Floresca! Pili ba?
Huwag kang mag-alala, kami ay iyong kasama. Kahit sa iyong panaginip, tayo ay magsasayaw. Pwede ba kalimutan mo na?
Alam natin na parehas tayong nagbago.
Sumakay ka na sa auto.
Kagabi nga sa circle, ilang oras ka pa ikot-ikot doon, parang hindi napapagod.
Ikutin natin ang buong mundo.
Sige, try. Ang alin?
Yung sinasabi mong relationship.
Kasi mahalaga siya sa akin.
Hindi kita makakalimutan.
Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo. At lilibutin natin ang buong mundo.